Tanong mga kung talagang ayaw na. Sino ba naman ako para pigilin ka?
Sino ba ang makakalimot sa batang may malakas na boses at pusong puno ng pangarap? Noong twenty fourteen, isang musmos na mula sa Cavite ang biglang naging sentro ng atensyon ng buong bansa. Sa kabila ng maliit na pangangatawan at murang edad, winasak niya ang expectations ng lahat at siya si Lyca Gairanod. Maraming taon na rin ang lumipas mula nang umani ng papuri si Lyca sa unang season ng The Voice Kids Philippines. Halos isang dekada na rin ang dumaan simula nang kinilabutan ang mga manonood sa unang bugso pa lang ng kanta niyang Halik sa blind auditions. Pero ang tanong, kamusta na nga ba siya ngayon? At ano na ang kalagayan ng kauna-unahang grand champion ng The Voice Kids?
Ay, palitan na natin to yan. Baka parang nagana pa to sa di.
Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ipinanganak noong Nobyembre twenty-one, two thousand four, si Lyca Jane Epe Gairanod ay lumaki sa Tanza, Cavite. Hindi naging madali ang kaniyang kabataan. Sa murang edad pa lang, batid na niya ang hirap ng buhay kung saan ang kanilang pamilya ay umaasa lamang noon sa pamumulot ng mga bote, plastic at iba pang bagay na maaaring ibenta. Ang ama niya ay isang mangingisda, habang ang kaniyang ina ay nangangalakal ng mga lumang dyaryo at bote. Pero sa kabila ng ganitong uri ng pamumuhay, hindi kailanman nawalan ng pag-asa si Lyca. Tumulong siya sa kanyang ina, hindi dahil napilitan kundi dahil gusto niyang makatulong sa sariling paraan. Naging paraan din niya ang pagkanta para kumita kahit kaunti na minsan kapalit ng pagkain at minsan ilang barya lang. Nakilala siya sa kanilang lugar bilang batang may boses na hindi basta-basta. At noong taong twenty fourteen, doon siya unang nakita sa pambansang entablado. Isang simpleng audition lang ang inakala ng lahat, pero bigla siyang naging viral. Sa unang bugso ng kanyang boses, agad na humarap si Coach Sarah Geronimo at pinindot ang button at isa ito sa mga iconic moments sa The Voice Kids history. Si Coach Lea Salonga na kilala sa pagiging mapanuri at matalas pagdating sa musika ay hindi man pinindot ang kanyang button noong blind auditions ni Lyca Gairanod, inamin niyang naramdaman niya ang matibay na koneksyon sa pagitan ni Lyca at ni Coach Sarah Geronimo. Sa kanyang pananaw, mas magiging makabuluhan ang paglalakbay ni Lyca sa team ni Sarah kaya't pinili niyang hayaan ang pagkakataon na iyon. Pagkatapos ng kanyang makapangyarihang blind audition, tuloy-tuloy ang laban ni Lyca sa The Voice Kids Philippines. Noong Hulyo twelve, twenty fourteen, sumabak siya sa battle rounds kasama sina Isaac Zamudio at Lee Marcelino. Sama-sama nilang kinanta ang isang awitin ni Regine Velasquez. Dito, muling umangat si Lyca at pinili siyang umusad sa susunod nilang laban.
Sa sing-offs, pinayagan ang bawat kalahok na pumili ng sarili nilang awitin upang maipakita ang kanilang tunay na pag-awit. Isang pagkakataon ito upang mas mailahad ang kanilang personalidad sa entablado. Para kay Coach Sarah, si Lyca ang isa sa pinakamalakas sa kanyang team, kaya't pinili niya itong isama bilang isa sa dalawang kinatawan ng Team Sarah para sa live shows. Pagdating sa live shows, ipinamalas ni Lyca ang lalim at emosyon sa kanyang bersyon ng kantang Dance with My Father na sinundan pa ng isang Tagalog rendition. Tumagos sa puso ng manonood ang bawat linya ng kanyang pagkanta na isa itong patunay sa husay niyang magpahatid ng damdamin. Pumasok siya sa semifinals na mas lumalakas ang suporta ng publiko at sa puntong ito, lalo niyang pinatunayan kung bakit siya nararapat sa entablado. Inawit niya ang Pangarap na Bituin, isang iconic na kanta na nag-ugat din sa karera ni Sarah Geronimo. Sa bawat himig at salita, tila inalala ni Lyca ang kanyang sariling mga pangarap na unti-unti nang natutupad. Muli siyang tinanghal na may pinakamataas na boto mula sa publiko. Sa Grand Finals ng The Voice Kids Philippines, hindi na lang basta laban ng talento kundi ng determinasyon at puso. Una niyang inawit ang Narito Ako ni Regine Velasquez. Ito'y isang awit na tumutugma sa kanyang kwento bilang batang punong-puno ng pag-asa. Sumunod dito ang masiglang performance ng Call Me Maybe na nagsilbing patunay ng kanyang versatility at kakayahang magpasaya ng audience. At sa pinakahuling round ng kompetisyon, pinili ni Lyca ang awitin na Basang-Basa sa Ulan ng Aegis. Isa itong matapang na pagpili at sa kanyang rendition, lumutang ang kanyang natural na lakas, emosyon at pagkatotoo. Sa huli, ang mga boto mula sa mga manonood ay nagsalita na siya ang itinanghal na kauna-unahang The Voice Kids Champion ng Pilipinas. Isang napakalaking tagumpay hindi lang para sa kanya, kundi para rin sa kanyang pamilya na matagal nang nangangarap ng mas magandang buhay. At nang siya'y manalo, para bang nabigyan siya ng bagong simula. Isa na siyang inspirasyon para sa maraming batang nangangarap na maiahon ang pamilya mula sa kahirapan. Sa panalong iyon, hindi lang siya ang nagtagumpay kundi pati na rin ang kanyang pamilya ay nakabangon na rin. May sarili na silang bahay at mas maayos na pamumuhay kumpara dati. Bukod sa pagkanta, sinubukan rin ni Lyca ang pag-arte. Matapos manalo, nakakuha siya ng kontrata sa U M G Philippines at agad siyang napasama sa ilang palabas sa A B S C B N. Ginampanan niya pa nga ang sarili niyang kwento sa Maalaala Mo, kaya na siyang nagpakita ng mas malalim na bahagi ng kanyang pinagdaanan. Doon mas lalong lumalim ang pagmamahal sa kanya ng publiko. Ipinakita sa episode kung paano siya nagsikap kahit bata pa lang. Paano niya kinailangan mamulot ng bote at karton para lang may maipambili ng pagkain at kung paano niya hinarap ang panghuhusga ng iba.
Ang dami ring naiyak sa eksenang tinanggihan siya sa audition dahil lang sa hitsura at simpleng pananamit, pero bumangon siya at nagpatuloy hanggang sa marating ang entablado ng The Voice Kids. Ginamit niya ang social media para ipakita na hindi pa tapos ang kanyang kwento. Minsan din siyang nag-trending dahil sa kanyang TikTok covers at live videos kung saan ramdam mo pa rin ang emosyon sa boses niya. Kahit lumaki na siya sa harap ng kamera, makikita mong hindi nagbago ang puso ni Lyca. Nanatili siyang totoo, mapagmahal sa pamilya, matatag at isang simpleng batang may malaking pangarap na patuloy niyang tinutupad. Ngayon, si Lyca ay hindi na bata. Isa na siyang ganap na dalaga. Isa sa mga napag-usapan kamakailan ay ang pagbabahagi niya ng kanyang love life. Oo, ipinakilala niya sa publiko ang kanyang boyfriend. Natural lang naman yon dahil lahat tayo dumarating sa ganyang edad. Pero mas nakakatuwa na kahit may personal na buhay na siyang ibinabahagi, nananatili pa rin siyang humble at grounded. Aktibo pa rin si Lyca sa kanyang pagkanta. May mga guestings pa rin siya sa T V at inaanyayahan sa iba't ibang events. Medyo nagbago na ang boses niya siyempre, lumalaki na siya, pero buo pa rin ang galing at emosyon sa bawat kanta. Hindi rin siya nakakalimot sa suporta ng kanyang pamilya at mga tagahanga. Hindi ba't nakakabilib? Ang batang dati palaging pagod sa kakapulot ng basura, ngayon ay iniidolo ng marami. Ipinakita niya na kahit mahirap ang buhay, hindi ito dahilan para sumuko. Kaya kung ikaw ay may pangarap kahit gaano pa ito kalaki o katagal bago matupad ay kapit lang. Gaya ni Lyca, darating din ang araw na makakamit mo yan. Sa simpleng paraan, si Lyca ay naging huwaran. Hindi siya nakalimot sa pinanggalingan niya. Pinapakita niya sa lahat na mahalaga ang pamilya, edukasyon, at ang paniniwalang kaya mong magtagumpay basta't buo ang loob mo at hindi ka sumusuko. Sa lahat ng pinagdaanan ni Lyca Gairanod, mula sa pamumulot ng basura hanggang sa pag-akyat sa entablado bilang kampeon, makikita natin na hindi hadlang ang kahirapan para tuparin ang isang pangarap. Hindi lang siya basta isang batang singer, isa rin siyang simbolo ng pag-asa para sa maraming kabataan. Ang kwento niya ay paalala sa ating lahat na sa tamang tiyaga, suporta ng pamilya at pananalig sa sarili posible ang tagumpay. Hanggang ngayon, dala pa rin ni Lyca ang puso at husay na minahal ng maraming Pilipino. At sa patuloy niyang pag-abot sa kanyang pangarap, hindi lang siya basta lumalaban kundi nagbibigay inspirasyon din siya. Ikaw, anong bahagi ng kwento ni Lyca ang pinakatumatak sa'yo? Sa tingin mo ba ay dapat pa siyang makabalik muli sa mas aktibong showbiz spotlight? I-share mo ang thoughts mo sa comments at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento.